Kaya ang My Hero Academia Chapter four twenty-seven ay sa wakas na ilabas at ang kwento ay nagsimula sa isang T V program na may pamagat na Who Was Tomura Shigaraki kung saan isang mamamahayag ang nagtatanong sa mga tao na naglalakad sa kalsada. Makikita natin dito na ilang mga tao kasama ang babaeng nag-iwan kay Shigaraki sa Hero noong siya ay bata na nagsasabi ng mga negatibong komento sa villain katulad ng kung paano siya nakakatakot, kung paano siya mamamatay tao na pinatay ang ilan sa kanilang kaibigan, kung paano siya tila katulad ng ilang villain bago siya naging halimaw, at pati na rin kung paano sila masaya na sa huli siya ay namatay. Pagkatapos ang programang ito ay tinapos itong interview sa pamamagitan ng pagpapatuloy na ipakita ang pagkasira na ginawa ng villain sa panahon ng digmaan at sa kabila ng pagsisikap ng mga heroes mayroon pa ring maraming kailangang gawin. At sa opinyon na ito, ang kwento ay napunta sa sentro ng chapter na ito kay Midoriya at Spinner na sa wakas pinag-uusapan si Shigaraki. Makikita natin dito na si Midoriya ay nakaupo sa tila interrogation room kasama si Spinner na ipinapaliwanag kung paano siya sumasang-ayon sa mga tao na nagsasabing si Shigaraki ay mamamatay tao, gayunpaman hindi siya nandito para pag-usapan ang tungkol dito, siya ay nandito para sa isang purpose, para sabihin ang huling mga salita ni Shigaraki sa kanyang kaibigan. Pagkatapos na marinig ito ni Spinner siya ay nagdududa sa hero at malinaw na hindi nagustuhan ang presensya ni Midoriya, at tinanong si Midoriya kung siya ay nandito para pagtawanan at magkomento sa isang namatay na tao. Pero pagkatapos na sabihin ni Midoriya kay Spinner ang mga huling salita ni Shigaraki, at ang mensahe na ito ay para sa kanya lamang at hindi sa ibang membro ng League of Villain, ang pagdududa ni Spinner ay naglaho habang nagsimula niyang maalala ang pagkakaibigan nila ni Shigaraki. Sinabi ni Spinner na si Shigaraki ang kanyang pag-asa, at ipinakita niya sa kanya ang pag-asang ito sa Daika, habang siya ay ngumiti noong sinabi niyang gusto niya sirain ang lahat. Sa pag-iisip na ito sa kanyang isipan si Spinner ay naging emosyonal habang iniisip si Shigaraki ay nagsimulang lumaki at nagsimulang bumalik sa kanyang higanteng halimaw na anyo katulad noong nilabanan niya si Shoji. Si Midoriya ay tila hindi natakot na makita ang anyo na ito, pero ang nasa malapit na doktor ay nagsimulang magpanik habang nagpapatuloy na kausapin ni Spinner ang kanyang sarili na sinasabing hindi, nagdesisyon akong tumigil na mag-isip, kung ako ay mag-iisip, sasaktan ko lamang ang aking sarili. Bago sabihin sa kabila ng pag-iisip na ito dahil siya ay gumagamit ng heteromorphic quirk siya ay palaging tinitratong nakakapinsala, pero tahimik siyang nagdudusa dito dahil inisip niyang ito ay normal. Gayunpaman hindi kailanman siya hinusgahan ni Shigaraki sa kanyang hitsura at pinahintulutan siyang mangarap, pinahintulutan siya ni Shigaraki na maging ibang tao maging bahagi ng isang malaking bagay.
Si Spinner na ngayon ay nasa kanyang malahalimaw na anyo ay hinawakan si Midoriya na nagdulot sa mga doktor na magpanik at tinangkang patahimikin ang villain, pero pinigilan sila ni Midoriya na nagbigay daan kay Spinner para ipagpatuloy ang kanyang speech na sabihing si Tomura Shigaraki ay ang aking hero. Pagkatapos makakakita pa tayo ng mga panel mula sa T V show na sinasabi ng mga tao na si Shigaraki ay isang villain na walang ideal na tanging gusto ay sumira at kung paano sila ay hindi nakikiramay sa kanya dahil ang kasaysayan ay marahil maulit muli. Habang nagpapatuloy na sumisigaw si Spinner na para pang sinasagot ang mga komentong ito na sinasabing ang kanyang argumentong gawing makatao si Shigaraki ay sinabing mahal niya ang video games. Noong ako ay shot in gusto kong maglaro ng maraming laro at magkapareho ang aming gusto. Pagkatapos ang sequence ay natapos habang ang huling taong nasa T V ay sinabing si Shigaraki ay isang basura habang tinapos ni Spinner ang kanyang speech na may luha sa kanyang mata na sinasabing siya ang aking unang kaibigan. Si Midoriya na patuloy pa ring hinahawakan ni Spinner, pero pagkatapos na makitang ang villain ay nagsisimulang huminahon pagkatapos na ilabas ang kanyang emosyon ay sinabi niya kay Spinner na sa panahon ng kanilang pag-uusap ni Shigaraki sinabi ni Shigaraki na kailangan kong maging hero sa kanila. Sa kailaliman ng kanyang puso makikita ang League of Villain na ito ang dahilan para ipaliwanag ni Midoriya na marahil pareho sila ng nararamdaman ni Shigaraki gaya ng nararamdaman ni Spinner sa kanya. Sila ay tunay na magkaibigan, at ito ang dahilan kung bakit ang kanyang huling salita ay para lamang sa kanya. Si Spinner na ngayon ay bumalik sa kanyang normal na anyo pagkatapos na ipalabas ang lahat ng kanyang emosyon at hindi na hinahawakan si Midoriya ay nagsimulang isipin ang kanyang paglalakbay hanggang sa ngayon at kung paanong sa isang punto siya ay tumigil na mag-isip para sa kanyang sarili at sumabay sa agos ng buhay, at napagtanto niya na dahil sa kanyang kakulangan ng pag-iisip na si Shigaraki ay napunta sa kung ano siya ngayon. Habang naalala niya si Shigaraki na nakahiga sa lupa kasama ang lahat ng mga daliri noong sa kuweba kasama si All for One, siya ay dumating sa conclusion na kung napagtanto niyang may isang bagay na mali sa kanyang kaibigan, at humakbang ng isang hakbang sa tamang direksyon marahil nagawa niyang mailigtas ang kanyang kaibigan at hero. Pagkatapos na sabihin ni Midoriya ang lahat ng kailangan niyang sabihin kay Spinner, siya ay tumayo sa kanyang kinauupuan at nagsimulang lisanin ang silid. Pero dito kung saan ang boses ng T V ay nag-iwan sa atin ng nakakatakot na mensahe na ang isang bagong All for One slash Shigaraki ay marahil nasa tabi, kaya kailangan nilang mag-ingat para sa bagong banta. Habang tinawag ni Spinner ang umaalis na si Midoriya na sinasabing siya at ang ibang heroes ay patuloy na makikipaglaban at balang araw makakalimutan nila ang tungkol sa league at silang lahat ay muling ngingiti, pero hindi siya kailanman makakalimot. Hindi niya kailanman kakalimutan ang kanyang kaibigan at nagdesisyon siyang ilalaan niya ang kanyang oras sa pagsusulat ng aklat tungkol kay Tomura Shigaraki ang simbolo ng pangamba. Pagkatapos sinabi niya kay Midoriya na ang nakaraan ay hindi kailanman namamatay, ipagpapatuloy ko kung ano ang sinimulan ni Tomura Shigaraki.
Pero simpleng sinabi ni Midoriya kay Spinner na marahil sa halip na aklat dapat isaalang-alang niyang sabihin ang kwento ni Shigaraki sa pamamagitan ng comic book, bago siya ay lumingon kay Spinner sa huling pagkakataon para e-wasto niya ito na sinasabing hindi ko kakalimutan si Shigaraki hanggang ako ay nabubuhay. Pagkatapos umalis si Midoriya sa silid habang sinigawan siya ni Spinner na sabihin niya sa Octopus aka Shoji na gawin niya ang kanyang makakaya para sa mga heteromorphs, bago makikita natin na ang ating hero ay pumasok sa bagong silid kung saan makikita natin si Detective Tsukauchi at ang naka-wheelchair na si All Might. Dito tinanong ni All Might si Midoriya kung nagawa niyang sabihin kay Spinner ang mensahe ni Shigaraki bago sabihin ni Tsukauchi sa atin ang breakdown sa katapusan ng kwento Overhaul. Tama, tayo ay makakakuha ng epilogue ng kwento ni Overhaul. Pagkatapos na muling madakip ni Midoriya si Overhaul, siya ay nabilanggo. Gayunpaman sa isang kaunting twist, habang siya ay nasa kulungan siya ay binisita ng walang iba kundi ang kanyang adoptive na ama at ang tunay na leader ng Heseikai. Ito ay lumilitaw na habang iniisip ni Overhaul na ang kanyang ginawa sa kanyang adoptive na ama ay maibabalik lamang gamit ang quirk na Overhaul, pero salamat sa pag-advance ng support items ang mga doktor ay nagawang mapawalang bisa ang Overhaul quirk at mapalaya siya sa kanyang comatose na estado. Gayunpaman gaya ng inyong inaasahan, pagkatapos na makaharap ang kanyang adopted na anak, ang dating leader ng Heseikai ay galit at hinaharap ang katotohanan na siya ay isang matandang tao at pati na rin ang katotohanan na ang Heseikai ay hindi na umiiral. Mabilis niyang sinabi ang kanyang sama ng loob kay Overhaul. Ang matandang lalaki ay ipinagpatuloy na sabihin ang nangyari kay Overhaul ay ang direktang resulta ng paglihis niya ng daan patungo sa sangkatauhan, at habang personal niyang sinubukang tawagin si Chisaki para tulungan siyang umalis mula sa daan na ito, ito ay lumilitaw na sa huli, ito ay marahil mas maganda kung hindi niya idinawit ang kanyang sarili kay Chisaki. Ang komentong ito ay mabilis na tumama sa kailaliman ni Chisaki na malinaw na minamahal niya ang kanyang adopted na ama na nagdulot para siya ay umiyak at labis ang kanyang paghingi ng tawad sa matandang lalaki. Gayunpaman ang dating boss ay hindi tinanggap ang paghingi ng tawad ni Overhaul, sinasabing hindi lamang masyado ng matagal para humingi ng kapatawaran si Chisaki sa kanya, pero ang taong dapat niyang paghingian ng kapatawaran sa kanyang buong buhay ay si Eri. Hindi natin kakalimutan na si Eri ang biological na apo ng dating boss at ang tanging nabubuhay na kadugo ng dating leader. Kaya ang dating boss ay galit na galit kay Chisaki sa puntong sinabi niya kay Chisaki na balang araw marahil kakalimutan ni Eri si Overhaul, pero walang karapatan si Overhaul na kalimutan ang kanyang ginawa sa batang babae. At kaya tinapos ng dating boss ang kanyang sinasabi sa pamamagitan ng pagsabing personal siyang mananatili sa tabi ni Overhaul para pagalitin siya sa kanyang buong buhay hanggang sa araw na siya ay mamamatay. Kaya sa huli nakuha ni Overhaul ang kanyang gusto maliban lamang na nawala niya ang kanyang kamay o quirk at ang kanyang tatay ay galit na galit.
At sa conclusion na ito, tayo ay bumalik kay Tsukauchi at Midoriya kung saan pinasalamatan ni Midoriya ang detective para sa kanyang tulong at sinagot ito ni Tsukauchi sa pagsabing ang opsyon na ito ay mas maganda kaysa maalala ni Eri ang lahat ng kanyang trauma. Pagkatapos ang trio ay iniwan ang pasilidad at tinanong ni Midoriya si Tsukauchi kung mayroong anumang paraan para masigurado nilang mapigilan ang isang bagay katulad ng kung ano ang nangyari kay Eri na mangyari muli. Matapat na sinagot ito ni Tsukauchi sa pagsabing wala, ito ay imposible hanggang isandaang porsyento garantiyang ito ay hindi mangyayari, maliban lamang kung may mahika si Hawks na paramihin ang numero ng heroes na kanilang taglay ngayon. Pagkatapos sinabi ni All Might kay Midoriya na ito ang tamang oras para bumalik sa U A, habang ito ang panahon para siya at ang kanyang kamag-aral ay makakatagpo ang bagong darating na first year. At kaya iniwan ni Midoriya si All Might na sinasabing sa lahat ng extracurricular activities na na-implement sa Hero Course, malimit nilang makita ang isa't isa. Pero sa komentong ito, tayo ay bumalik sa U A kasama si Midoriya kung saan tayo ay binati ng imahe ng maraming bagong first year na babae na hinahabol sina Bakugo at Todoroki habang isinisigaw ang kanilang hero name, habang ang dalawa ay awkward na naglalakad na hindi alam kung paano i-handle ang kanilang kasikatan. At dito nagtatapos ang chapter four twenty-seven. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag kakalimutang mag-iwan ng like, para sa iba pang anime content ay mag-subscribe sa channel. Maraming salamat sa panunood at magkita-kita tayo sa susunod kong video.